Mga ka-idol, mga kababayan, kung saan man kayo nasulok ng mundo, magandang gabi, magandang tanghali sa inyong lahat. Ngayong araw nito ay may kakaunting sasabihin lamang po ako sa inyo, sa mga lumilipat po ng sikta o reliyon. Sana po magbasa po tayo ng Biblia at wag lamang po na tayo ang binasahan nila. Magbasa rin tayo ng Biblia pag may time, mga ka-idol. At wag po tayo basta maniwala kung babasahin nila na sila ay sila nga ang sugo. Hindi ko naman nila lahat, ngunit bago po tayo lumipat sa isang sikta ay kailangan po natin siguro na magbasa ng Biblia, mga ka-idol. Sana po maintindihan po natin ang nakasulat sa Biblia, hindi lamang po ang na sila lamang po ang nagbasa. At ang sabi po ng ating na Panginoong Hesukristo, "Ako ang daan at ang katotohanan. Walang makapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kung ako'y kilala ninyo, kilala na rin ninyo ang aking Ama. At magmula ngayon ay inyo siyang nakikita at nakasama." Mga ka-idol, maliwanag yan ang nakasulat sa 1. Kalimutan ko na kung saan na bersikulo yan, 1:14 yan. At ito pa, mga ka-idol, ang sinabi ng ating mahal na Panginoong Hesukristo. Unawain ninyo ito ang sinasabi sa Biblia. Filipos 2:6-8. Na bagamat siya ay Diyos, hindi nagpupumilit na kapantay ng Diyos, bagkus ay hinubad niya ang pagka-Diyos at namuhay na isang alipin, oo, hanggang sa kamatayan sa krus, mga ka-idol. Sana po, kapag tayo ay lumipat sa isang sikta, unawain po natin ang nakasulat sa Biblia. Huwag tayo basta ng banat ng banat, huwag tayo magsiraan, huwag natin angkinin na tayo lamang po ay tayo lamang maliligtas, hindi ng iba. Eh, paano naman po ang lahat naman ng reliyon ay tungkol naman sa Diyos, hindi naman yan tungkol kay Satanas ang tinuturo doon, kundi tungkol sa Diyos. Huwag na tayo magsiraan, mga ka-idol. Magtulong-tulong na lang tayo. Huwag natin sabihin na hindi yan sila maligtas. Tayo lamang ang maligtas.
Marami po sana akong sasabihin, ngunit hanggang dito na lang po mga ka-idol ang aking sasabihin. Ngunit kung sino man po ang makapanood nito at sabihin nila kung anong sasabihin nila, ay kung masagot ko sa kung maaari kong sagutin ay sasagutin ko. Huwag lamang po tayo magsiraan. Bawal po ang magmurahan, bawal po ang magdebate. Sinasabi ng Biblia, huwag kayong magpagdebate. Bagkus ay ang sinasabi yan, magpaliwanagan, hindi debate. Hindi sinasabi ng iba na sila lamang po ang maligtas, wala nang iba. Maraming maraming salamat po at sana po ay makatulong po ang kaunting mensahe kong ito. God bless po sa ating lahat.